Bilang pagsuporta sa kampanya ng Administrasyong Duterte laban sa iligal na droga, nilagdaan na ngayong araw ng Ayala Foundation Incorporated at Marawi City Government ang isang kasunduan para sa muling pagpapaganda ng Siyapen, isang drug rehabilitation center sa Marawi, Lanao del Sur. Ang nasabing MOA signing ay dinaluhan ni Ayala Corporation Chairman Jaime Augusto Zobel de Ayala, Ayala Corporation President Fernando Zobel de Ayala, Marawi City Mayor Majul Gandamra at iba pang personalidad. Iginiit naman ni Ayala Foundation Incorporated President Ruel Maranan na bukas ang Ayala Foundation na makipagtulungan sa iba pang mga syudad para sa mga similar na proyekto.
Itong proyekto ng Siyapen o ang tinatawag sa Maranao na pagkalinga ay isang proyekto na inihatag natin kasama ang Marawi. Ngayon, nais namin kasama ang mga komunidad na maging maunlad ito na makakatugon sa pangangailangan, lalong-lalo na dun sa mga nalulong sa ganitong bisyo. Kapag ka o talagang adhikain namin maging matagumpay itong simulain na ito, hindi kami mag-aatubili na ito ay ibahagi sa sino man o anumang lugar na maaaring makapulot na tinatawag ng ika nga best practices natin. Kung meron namang ibang komunidad dito sa Luzon, sa Visayas o Mindanao, na tingin namin na magiging katugunan ang aming pagsasamahan, maaaring buksan namin itong pagkakataon na ito.
Para sa karagdagang impormasyon, bisitahin ang aming social media accounts o mag-log on sa aming website www.pia.gov.ph.